Ayan guys, nilagyan ko yung ating uh, turtleneck dove ng balat ng malunggay na galing dito sa ating mga kakatail. So yun, hinahakot nila mag-asawa. Dinadala nila doon sa pugad nila. Ayan, naghahakot sila. Uh, ayan, babae yan nasa babae, yung lalaki natin nasa taas. Ayan sila, ayun yung ating mga la. So ayun pala yung inahin natin, no? Kanina nangitlog na uli siya. So ayun, tatlo na yung itlog niya. Nakikita niyo. So pinababayaan ko na siya dyan na nakagala. Ayun, yung babae natin. Hahakot siya. Within this week yan, mangingitlog na yan kasi pagka ano, lagi na naupo yung babae dun sa pugad nila. Pero ako lang silip-silipin lagi para hindi maudlot. So ayan, nakikita nyo, naghahakot. Oh, so parang normal lang din naman na kalapati yan na naghahakot sila. Okay.
Ayan. So ayan guys, hanggang dyan na lang muna. Pabayaan na lang natin muna sila na mag-ayos ng kanilang pugad at mangitlog para hindi sila maistorbo o ma-stress. So maraming salamat sa panonood at sa pagtangkilik lagi sa ating F B page at YouTube channel. Maraming salamat.